Melissa, kalimutan mo na yan. Halika, labas na lang tayo.
Felix, ganun yung nangyari sa akin dati. Ganun na ganun. Kahit anong gawin ko, naalala ko pa rin yung gabing yun. Yung gabing nasira ang buhay ko. Dahil sa halimaw na lalaking yun. Habang buhay na yata ako guguluhin, Felix. Hindi na ako makakatakas. Hindi na.
Tama na, Melissa. Tama na.
I'm sorry, Felix. Hindi ko pa yata kayang makalimot. Paulit-ulit babalik ang nakaraan ko. At paulit-ulit pa rin ako masasaktan. Hayop siya, Felix! Hayop talaga yung lalaking yun! Hayop yung rapist na yun!
Tama na, tama na, Melissa.
Hindi ko na yata kaya, Felix. Hindi ko na kaya. Unang gabi pa lang natin. Unang gabi pa lang nagmumulto na yung nakaraan ko. Gugulin ang hayop na yun ang pagsasama natin. Kaya hindi ako matatahimik hanggat hindi siya napaparusahan. Kung ano man yung paghihirap na binigay niya sa akin, ibabalik ko yun sa kanya ng doble.